Malayo-layo nga ang ating pupuntahan ngayong araw. Biyahe tayo sa SM Novaliches, Quezon City kasama ang ating nag-iisang motor na si Boy Kulot. At maaga nga tayo nagising para mag-prepare ng ating mga gagamitin ngayong araw. Tara, samahan niyo ako sa panibagong adventure. Magandang araw mga bossing. Panibagong araw, panibagong vlog. Akala mo laging nagvo-vlog araw-araw eh. Anyway, super excited nga pala ako today kasi may mini reunion kami ng long time friends ko. 2015 pa ata last kami huling nagkita. Malayo-layo din yung ating pupuntahan ngayong araw. Dadayo tayo sa Quezon City sa SM Novaliches. Ako, first time ko pa naman magbiyahe sa Manila na nakamotor lang. Sana sa magiging successful. <laughs> 5 hours nga pala yung biyahe from my place to Quezon City. Nasa Pampanga area na pala tayo nang makaramdam tayo ng gutom, kaya nag-decide ako maghanap na lang ng canteen or fast food na kakainan. So ito na nga mga bossing, nakahanap na tayo ng canteen sa tabi lang ng daan. So nag-decide na ako dito na kumain at mag-stop over muna. Sakto rin kasi may puno na lilim, so medyo presko, prepreskuhan tayo habang nagpapahinga. Ayan, fully loaded na ulit tayo. Biyahe na ulit tayo. Diretso na. But before that, I just want to share this verse first, coming from the Bible. Sabi dito sa Proverbs 17 verse 17, a friend loves at all times, and a brother is a born for adversity. Maybe gasgas na sa'yo yung word na ito at palagi siguro natin naririnig sa iba. Pero ano nga ba yung matututunan natin sa Bible verse na ito today? So isipin mo na lang yung mga kaibigan mo na sa buhay mo. Yung mga kaibigan mo na maaari meron ka ngayon.
At ang mahalaga, ang mga kaibigan na nagmamahal sa'yo. At ng mga taong nagmamahal na tunay sa'yo. Kasama mo sa hirap at ginhawa. Sabi nga, no man is on island. So, kailangan natin ng bawat isa. Alam nyo ba na ito ay gift coming from God, yung friendship natin. So, pag may mga taong tunay, alam mo, malalaman mo yung totoong kaibigan. Hindi lang sa sarap, kundi sa hirap. Dadamayan ka na nila. Yan ang mga tunay na kaibigan. Pag yung kaibigan mo is kailangan ka lang nila dahil gusto nilang maging masaya or may kailangan sila sa'yo, kaya ka nila kinakaibigan. Eh, hindi po mga tunay na kaibigan yan. Ang sinasabi po sa Bible ay, ang tunay na kaibigan, dinadamayan ka sa hirap, hindi lang sa ginhawa. So, piliin po natin yung magiging kaibigan natin ay tunay. Kasi madali pong paramihin yung kaibigan, pero yung tunay na kaibigan, napaka-genuine po niyan. Mahirap po silang hanapin. Para silang ginto, sabi nga ng iba, na ang mahirap hanapin. Kapag meron kang ganun sa circle of friends mo, you're blessed kasi meron kang mga taong alam mong masasandalan mo sa pagdating ng panahon na kailangan mo sila. I hope na marami tayong natutunan sa shinare ko today about sa friendship.
One eternity later.
So ayun, nandito na nga tayo sa loob ng SM Nova. While waiting, na picture-picture muna ako at kumuha ng mga video dito sa loob. Sobrang ganda ng loob, guys. Para siyang SM Central sa Olongapo din. Ang laki at ang ganda. And hey, finally! Nagkita-kita na rin po kami after 9 years. So nag-coffee bonding muna kami. Yan yung talagang na-miss namin. Ang magkape. Coffee is life.
Bro, sama ka sa vlog ko ah. Vlog ko kayo. Ito, ito. Wow! <laughs> Oh, ito, white to. Super white.
Kasya ba si Sam dyan?
Oo.
Kasya ako.
Edit na lang kita.
Kaya tayo. Dapat payat ako dyan, bro.
<laughs> Sige bro. Yung pagkapayat mo, pa-sexy. <laughs>
Ito yung natutunan ko. Habang nagkakaedad pala yung isang tao, from hundreds of your friends, ay pakonti ng pakonti yung circle of your friends.
At yung mga tao na yun, sila yung mga genuine friends na handa kang samahan. Hindi lang sa hirap, kundi sa ginhawa at sa lahat ng bagay. Kahit magkakalayo na kayo, kahit yung iba tumira na sa malayo, tapos hindi na kayo nagkikita, pero one call away lang, nandiyan yung mga yan. Kasi bakit? Sila yung natira sa circle of your friends na tunay at genuine. Kaya I thank God for the gift of friendship sa mga taong ito na kasama ko ngayon kasi they always support me. At kung minsan kahit yung alanganin na tawag is sinasagot nila. Minsan pinapagalitan ka, minsan pinipraise ka nila. So, napakasarap lang isipin na meron tayong kaibigan na kagaya nila. Thank you, Lord. God is good all the time.
Oh. Video yan, video. Ay, kaso madilim na. Against the lights. Oh, yee.